Ano sira, sir? Ano sira?
Walang gasolina.
Eto sir, isalin mo yung gas ko. Mabigat yan tinutulak mo eh. Yan, iikot mo pa ganyan.
Buti marami kang extra. Iwan ko sa'yo lisensya ko.
Ha?
Iwan ko sa'yo lisensya ko. Iniwan ko lisensya ko dun.
Iiwan yung lisensya? Para saan?
Tagas.
Sa gas? Ay hindi, hindi naman ako humihinging kapalit eh.
Paano ba gasolina mo? Paano yung paggasolina mo?
Ay hindi, magpapagas na lang ako. Mabigat kasi yan tinutulak mo eh. Ay, pawis na pawis ka na oh.
Galing pa no? Buwan. Baka kumahanap.
Sir, pabukas ng tangkay mo.
Unlimited yan.
Oo. Pahawak ako rito, sir.
Kahit kunti lang ba?
Ha?
Kahit kunti lang ba? Makagasolina ba? Iniwan ko lisensya ko dun. Puno ba ka?
Ba bakit? Wala ka bang ano?
Wala eh.
Wala kang pera?
Wala pa. Bayad, bayad pa ako sa card.
Ah. Ah, babiyahe ka pa lang?
Kunin ko sa Angono yung service ko.
Ah, ito, ito. Sa'yo na tong gas ko.
Sakto lang. Kaya nata ba eh.
Ha?
Kaya nata, pangangulo na ata to.
Sige, dagdagan mo pa, sir, para ano, hindi ka na magtulak.
Maganda naman ako, meron ako sa gasolina eh. Kaya na ba eh.
Okay na yan?
Kitang-kita na yung bakal.
Sir, pataas nung hose kasi may naiwan na gas sa loob eh.
Sure ba yung ano ko ba eh?
Sir, i-testing mo muna, sir, para ano, sure tayo na okay na siya. Ah, start mo nga kung aandar na.
Ito bayad ko sa'yo.
Ha?
Paano?
Ay, okay na yan, sir. Hindi naman ako naniningil.
Salamat, baka marami mong kita.
Ah, sige, sir. Ang mahalaga, makabiyahe ka na.
Bye, salamat bye.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Kita ulit tayo.
Sige po.
Bye, thank you.
Wala nga naman, sir, wala nga naman.
Tulong.
Sige po. Ingat ako sa biyahe.